Ang pagkakaroon ng kapayapaan sa isip ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay na dapat bigyan ng pansin at pag-aalaga. Kahit ang mundo ay puno ng hamon at pagkabalisa, may mga paraan upang maabot ang peace of mind. Una, mahalaga na matutunan natin na magpahinga at mag-relax. Sa kasalukuyang mundo na mabilis ang takbo ng buhay, madalas tayong naiipit sa mga trabaho, mga responsibilidad at mga kahalagahan. Ngunit hindi natin dapat kalimutan na kailangan din natin magkaroon ng oras para sa ating sarili. Maglaan ng panahon para sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng kaligayahan at kasiyahan. Maaaring ito ay ang pagbabasa ng mga magagandang aklat, pakikipag-usap sa mga kaibigan, paglalakad sa kalikasan, at pagpapractice ng mga gawaing nagpapasaya sa atin. Sa pamamagitan ng pagpapahinga at pag-relax, mababawasan natin ang stress at magkakaroon ng kapanatagan sa isip. Pangalawa, mahalaga ring matutunan ang pagtanggap at pagpapatawad sa sarili at sa iba. Madalas tayong nagkukumpara sa ating sarili sa iba at ito ay maaari magdulot ng pagkabahala at pagkabalisa. Ngunit mahalaga maintindihan natin na bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang mga kahinaan at kakayahan. Tanggapin natin ang ating mga limitasyon at mag-focus sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng kaligayahan at kasiyahan. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, mapapalaya natin ang ating sarili mula sa pagkakulong sa galit at hinanakit. Ang pagtanggap at pagpapatawad ay nagbubukas ng mga pintuan para sa kapayapaan sa ating isip at puso. Pangatlo, mahalaga rin na maging present sa kasalukuyan. Madalas tayong nababalot sa pag-aalala sa hinaharap o pagmumuni-muni sa nakaraan. Ngunit ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan lamang sa kasalukuyan. Maging conscious sa mga pangyayari at mga sandali sa buhay. Isantabi ang mga pag-aalala at pagkabalisa at mag-focus sa mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Sa pamamagitan ng pagiging present, magkakaroon tayo ng kasiyahan at kapanatagan sa ating mga gawa at mga karanasan. Yun lamang po't maraming salamat.